Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito naman, dating uh, senador na si Antonio Trillanes the fourth ay handa raw humarap sa pag-iimbestiga uh, kaugnay dun sa kanyang pagbisita sa The Hague, kung saan nakapiit naman itong si former President Rodrigo Duterte. Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Kalibo.
Hindi ko.
Mariing pinabulaanan ni dating Senador Antonio “Sonny” Trillanes the fourth ang lahat ng pahayag ng Duterte Camp, lalo na ang pamilyang Duterte na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nakitang walang malay at may sakit sa kanilang press releases upang makakuha ng simpatya sa publiko. Sa pagbisita ng dating senador sa International Criminal Court o I C C, iginiit nito na nasa maayos na sitwasyon, may komportableng higaan at accessible na telepono na pwedeng gamitin para makipag-ugnayan sa pamilya at hindi selda kundi malawak na kwarto ang kinaroroonan ng dating presidente. Nilinaw din niya na hindi niya binisita ang dating pangulo kundi pumunta siya doon para sa nakaschedule na aktibidad kung saan isa na doon ang pakipag-ugnayan sa I C C at isa sa mga napag-usapan ay ang mga pulisiya sa detention center kung nasaan ang dating pangulo.
Hindi ko po binisita sa selda, sa kulungan itong si Digong, itong si Duterte. Hindi po ako naitalaga na parte ng sinasabi nilang welfare check para tignan siya. Hindi po. Ako po, meron po akong ilang mga events, engagements doon po sa the Netherlands. Isa lang po yung pakikipag-ugnayan sa I C C, iba't ibang uh, departamento doon. At uh, isa doon sa napag-usapan doon, yung ano lang, yung mga polisiya ng I C C doon sa detention center kung nasaan po si uh, Duterte.
Si Antonio “Sonny” Trillanes the fourth, dating senador ng Pilipinas, sa kanyang naging pahayag. Samantala, inihayag ni Trillanes na hinding-hindi mangyayari ang house arrest na kagustuhan ng ilang senador kahit mismong administrasyong Marcos pa ang magsabi sa I C C sa kadahilanang hindi na miyembro ng I C C ang Pilipinas. Handa rin umano siyang humarap sa pagpapaimbestiga sa kanya ni Senador Robin Padilla kaugnay sa pagbisita nito sa dating Pangulo. Inihayag niya na kung gusto ng senador na mag-ubusan ng oras ay handa siyang humarap dito.
Yung resolution na house arrest, hinding-hindi po mangyayari yan. Kahit na mismong gobyerno na ni President Marcos ang magsabi sa I C C na gusto namin mag-house arrest si Duterte dito sa Pilipinas, hindi po pakikinggan niya ng I C C kasi hindi po tayo miyembro ng I C C.
Mm.
Sabi ko nga, game naman po ako dyan. Uh, handa po ako humarap dyan. Uh, hindi ko naman sila uurungan. Pero napakasimple lang naman ho nung katanungan niya.
Eh pwede naman nilang tanungin mismo doon kay Duterte kasi nag, ah, halos araw-araw kausap ni Sara. Pwede naman nilang ipatanong, ito bang binisita ka ni Trillanes? Eh yun lang ho, makukuha niya na yung sagot eh.
Mm.
Pero kung gusto niya mag-ubusan kami ng oras, eh game naman po ako doon.
Si Antonio Sonny Trillanes the fourth, dating senador ng Pilipinas, sa kanyang dagdag na pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.